At ayun nga, ang kinabubuhay din ng mga tao dito, yung pagpa-farm.
200 square meter for the
Parang sa Pilipinas lang din. Walang pagkakaiba.
Yeah.
So yung pamumuhay dito sa Vietnam mga idol, walang pagkakaiba sa pamumuhay natin sa Pilipinas. Parehas lang. At ngayon ay namumuhay kaming Vietcong dito sa Vietnam mga idol. Ayan o. So ganito yung mga service nila dito mga idol pag gusto nyong mag ikot-ikot. Ayan o. At yung mga namamasyal dito, kadalasan grupo. Ayan. Mga iba-ibang lahi rin. Ayan. At yung pupuntahan natin dito mga idol ngayon ay bilihan ng mga souvenir. Ayan o. Ang haba niyan hanggang doon. Ayan, itutur namin kayo mga idol. Ayan, for the go na kami. Sa ating likuran sila boss. Ayun o. Ayan yung mga binibenta rito. Mga bag. Parang nasa Pilipinas lang din. Mga t-shirt. At dito sa kanan natin ay napakahabang ilog din. Ayan o. May mga pinapaupahan din mga bangka. At sa kalsada nila may mga tae din, no? Parang Pilipinas lang din talaga. So sabi ng tour guide namin mga idol, yearly bumabaha din dito. So ang baha dito halos sa umabot din sa bubong. Ayan o, kita nyo. Yan, umaabot daw halos magbubong na yung baha dito ang taas. Ayun, nandito na tayo sa bilihan ng mga kwan, iba't ibang klase ng mga souvenir. Yung ibang mga kasama natin busy naman sa mga picture taking at saka ayan o, mga lantern nila dito. Ganda rin. So sa linggo naman may okasyon daw dito, Women's Day. So lahat ng establishment magsasara at walang pasok ng lahat. Ayan. Parang Divisoria lang din naman dito. Ayan o. Siyempre souvenir medyo mas mahal. Ayun si Mrs. ko pumasok sa loob. Tara, pasok tayo. So yung presyo ng isang bag dito mga idol ay 650,000 sa pera nila, sa dong. Pero kung sa pera naman natin, magkano lang? 1,500. At yung bag na North Face, the North Face mga idol ay dito talaga yan ginawa. Product talaga ng Vietnam yan. Ayun, oh. Kaya mura lang siya. So sabi yun ng aming tour guide, dito raw ang factory niyan. So yun, napakaraming pwedeng mabili. Kaso nga lang, napakamahal mga idol. Yan oh.
Saro pa na pack, saro na pack, tapos single room.
Yung kalakalan dito, parang Divisoria lang din. Kung hindi ka marunong tumawad, ayan, mai-scam ka rin. <laughs> So ito mga idol, legit na leather yan. Ayan oh.
Tapos ang rooming list ha, rooming list.
Pero yun nga, may kamahalan din. At ayan mga idol, nagkalat din yung mga temple dito.
Ayan o. So ayun mga idol, marami din nagpapapicture taking dito sa tulay na to dahil historical daw to sa kanila dito sa Vietnam. Ano, mga nagpapapicture. So ayun mga idol, pabalik na ulit kami sa bus. Ayan. Sila madam naglalakad na rin. Ang init no, madam?
Super.
Yeah. Ayun mga lodi, papunta na ulit tayo sa ano, sa susunod na destinasyon natin, sa Coconut Farm. Ayun mga lodi, nandito na tayo.
Mga ilang oras pong biyahe?
Pasok na.
Tapos
Nagbabangka na doon.
Pagka-group
Ayan o, kulay pula yung mga tilapia nila.
Meron.
Ang dami. Mga idol, correction, coconut palm boat pala, hindi coconut farm. <laughs> Ang hirap kasi intindihin ng English ng mga kuan eh, mga Vietnamese, naiipit yung dila nila. So ayun mga idol, nandito na tayo. Ganito yon sinasabi ng Vietnamese.
Mga idol, mga idol. Idol. Sir, umaangal na yung ano.
Tataob. <laughs> Tataob daw yung bangka. Nagpartner si nanay ko at saka si Tita Gina. Ayan mga idol. Si Tita Pe at si Ma'am Sally naman ang nagpartner. Gwen at si Madam. Partner naman kami ng asawa ko. Mga idol. Yippee! Yippee! Muntik na mahulog si boss eh. <laughs> Mga idol, nauna na kami. Ayun sila. Ah, ang saya mga idol. Woohoo! <laughs> Si boss ayun mga idol, oh. Nagsasagwan na rin. <laughs> Ang saya-saya oh.
Yes. Yes, nice one.
Yes. Yes, nice one. Yeah! Yeah, yeah, yeah.
Okay,
Grabe. Parang tataob oh.
Let's go, let's go.
<laughs> Yari kayo, ginusto niya yan. Woo!
Nhảy đâu, giật kia nó đâu, cá giang luôn á.
Lagot ka, nagchismisan ka na.
Lấy nữa.
Yeah, yeah! Uy! Oh, 1-0.
Giật mà giật cái giang luôn cá đi á.
Ayun, dinner na kami mga idol pagkatapos ng aming pamamasyal sa ilog. Ayan. Wow, sinigang na hipon.
Mabigat yung hawak ni Tire.
Ayun, pagkatapos ng aming pagkainan ay inom naman.